Mula sa mga orders online hanggang sa mga patingi-tinging bilihin sa palengke, talamak pa rin ang paggamit ng plastic. Magaan, mura, madaling gamitin. Pero may panganib itong dala sa kalikasan at sa ating kalusugan. Ayon sa isang pag-aaral, tinatayang aabot ng two point seven million tons ng plastic ang nililikha sa Pilipinas bawat taon. Ang ilan dito, nire-recycle, ngunit malaking porsyento na uuwi sa mga landfill at ating karagatan.
Plastic pollution problem is uh, so much graver than uh, we can imagine, uh, in the sense that it's actually impacting different kinds of aspects of our life. So uh, it affects the environment, um, it poses threats to human health, um, it also aggravates yung mga social injustices that are happening, and it worsens the climate, uh, the climate crisis.
Sa katunayan, aabot ng one hundred sixty-three million pieces ng single-use plastics ang ginagamit natin sa bawat araw. Kabilang rito ang packaging ng ating ino-order online. Kundi dahilan ng pagbaha, perwisyo sa marine ecosystem ang dala ng mga plastic na ito. Madalas kasi nila itong pagkamalang pagkain o di kaya naman ay nagiging sanhi ng suffocation na nagreresulta sa kamatayan ng marine life.
It's impacting all of our ecosystems. Uh, dahil kung tingnan natin, may nakita na na plastic at the highest point or the highest point of Earth on Mount Everest, and in the deepest part of our oceans in the Mariana Trench, there's also been uh, um, um, observations of plastic waste there. So it's everywhere, and it, the problem is so pervasive because uh, when you look at it, um, contaminated na yung lahat ng ecosystems natin.
Hindi na lamang problema sa kalinisan ang dulot ng mga plastics. Isa rin kasi umano ito sa main contributor sa lumalalang krisis sa klima na patuloy na nagpapainit sa ating planeta.
The whole plastic life cycle, if you look at it from extraction to disposal, ninety percent of the emissions of a piece of plastic actually come from the extraction and production stage. Simula pa lang when you're extracting fossil fuels, uh, to make all of these plastics, uh, you're actually, uh, using a lot of harmful chemicals, you're releasing greenhouse gas emissions, and the remaining ten percent is just for when it breaks down in our landfills, um, or when it breaks down in our environment and nagre-release sila ng emissions. Um, but really the core problem with, uh, plastics, uh, is that the production side of it is so, uh, carbon intensive.
Up next, paano nga ba masosolusyunan ang problema natin sa plastic?
Yung projections kasi of plastic production, um, it's expected to triple by twenty fifty.
Kung akala nyo sa kapaligiran at karagatan lang natatapos ang kalbaryo dala ng plastic, subukan niyong tumingin sa salamin. Hindi na lang kasi makikita sa ating makatubigan, kagubatan o kapaligiran ang mga plastic. Ngunit makikita na rin ito sa ating mga ugat at katawan.
Ang microplastics ay maliliit na piraso ng plastics na may haba na mas maliit sa limang milimetro o five millimeters. May mga nakikita naman ng ating mata pero marami ding microplastics na hindi nakikita ng ating mga mata, kung saan ginagamitan namin ito ng microscope. At ang nagiging problema dito ay nakukonsumo o nakakain ito ng mga isda. Tapos, itong mga isda na ito, akala nila ito ay plankton o ito ay maliliit na isda, and eventually o kalaunan, ito ay ating nakakain.
Kung magpapatuloy ang hindi makontrol na pagdami ng plastics, inaasahang mas maraming microplastics pa ang posibleng makita sa hangin, sa ating mga pagkain at katawan, gaya na lang sa ating utak.
Ang microplastics sa ngayon ay marami na talaga sa ating kapaligiran, ano? At hindi naman ito biglang nandyan lang kahapon o nung isang taon, mahigit pa po ito ng maraming taon bago ito nagpira-piraso. Kapag ito po ay ating nalanghap, pwedeng ito makaapekto sa baga at maapektuhan ito yung normal na paggana o function ng baga.
Yung projections kasi of plastic production, um, it's expected to triple by twenty fifty. And if we don't curb that and shift the trend so that we reduce plastic production instead, um, it really will have uh, very devastating consequences uh, for our ecosystems. Uh, yung kalikasan kasi hindi lang naman na pinag-uusapan yung uh, nature. There are connections on our livelihood. Dito tayo kumukuha ng pagkain natin. Uh, dito yung income ng mga fisher folk and farmers natin uh, nagde-depend sa, um, sa quality and state ng ating environment. And apektado yung food system natin, apektado yung trabaho ng mga communities that rely on fishing and farming, apektado rin yung mga tourist sites, for example, that are is part of our economy, and of course, on our health rin.
Posible namang masolusyonan ang problema natin sa plastic. Kailangan lamang ng kolektibong pagtutulungan. Kailangan ng partisipasyon ng pamahalaan, ng lokal na gobyerno, ng mamamayan, at ng komunidad. Tayo mismong mga consumer o mamimili ay kailangan na tumulong para masolusyonan itong microplastics.
Dito sa Bulacan, may isang kumpanya na gumagawa ng packaging products. Pero ang catch, hindi raw sila plastic. Mga Diyos Barkada, makakasama natin ngayon si Miss Nikki Sevilla, ang co-founder ng Ako Packaging. At ano nga ba ang Ako Packaging?
It's actually a one-stop shop of eco-friendly packaging solutions. Yung pinaka-root niyan, bakit namin <laughs> stinart yung sustainable packaging company, nakaka-frustrate kasi na walang available materials na compostable dito sa Philippines nung panahon na yon. So sabi ko, sayang naman yung mga entrepreneurs, yung mga business owners na gusto talaga maging sustainable yung packaging nila.
Paggamit ng petroleum bilang number one material sa paggawa ng packaging products ang nais baguhin ng EcoNest. ninety-five percent kasi ng plastic na ating ginagamit gawa sa mga fossil fuels tulad ng crude oil o petroleum na kapag pinroseso, naglalabas ng greenhouse gases tulad ng methane at carbon dioxide. Dagdag mo pa, ang mga plastic kasi na gawa sa petroleum ay inaabot ng daan hanggang libong taon bago mabulok.
Pero di ba po even before, marami na talaga mga products na parang mga eco-friendly.
Mm-hmm.
Pero ano po ba yung kinaibahan nito doon sa mga yun?
No, lagi nyo makikita biodegradable, green, plant-based, ganyan.
Mm-hmm.
So ako, uh, nakakagawian ko na lagi kong chine-check yung com-, uh, composition, material composition.
Mm-hmm.
Laging lumalabas, no, meron pa ring plastic content. Kiniklaim na nating biodegradable siya, pero yung totoo, persistent yung plastic pa rin. Ang nagbabiodegrade lang siguro yung plant-based material. Um, yung material kasi na ginagamit namin, since cassava starch siya, uh, definitely it's one hundred percent compostable or fully compostable siya.
Mm-hmm.
You have to be aware kung paano siya i-dispose. So yung end of life aspect niya.
Mula sa mga cassava-made biobags, meron na rin silang containers, cups, at cutleries na gawa naman sa sugarcane. Ngayon po ba, Miss Nikki, may mga stores na rin na gumagamit nitong mga products natin?
Ah, yes, definitely. So nakapag-supply na kami. Actually, yung, ah, buong eco-packaging na kinikarry namin, no, more than two thousand five hundred companies. Mm-hmm. So merong mga S M E, M S M Es, meron din mga organizations, corporations. Ah, marami-rami na din.
Mga Kadiyos Barkada, sa aming pagbabalik, susubukan naman natin ang mga produkto ng Ako Packaging. Dito lang sa ExperTalk. Mga Kadiyos Barkada, ngayon naman ay susubukan natin ang mga produkto mula dito sa Ako Packaging at aalamin natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng mga plastic na madalas natin nakikita sa mga merkado at sa mga bio bags. Kaya naman, plastic laban sa hindi ako plastic. The battle of packaging begins.
So, meron tayong three types of plastics na nandito. Ito, recycled plastic, clear plastic, cassava bag. Sige, ano yung una mong na-observe? Pag tingnan mo pa lang siya.
Hmm, sa unang tingin pa lang, parang, oo, mas parang mas shiny itong mga, opo, eto.
Mas shiny. Ito.
Pero, medyo matte yung finish niya.
Ito, medyo matte yung niya. Ito, since recycled plastic siya, medyo matte na rin kasi may halo siya ng ibang material.
Opo.
Oh.
Mm-hmm. Tapos, eto, eto, pag hinawakan ko siya, medyo matigas to.
Tapos, pag hinawakan, mm-hmm.
Medyo mas matigas siya. Ito naman po, mas malambot siya pero parang may pagkapapel na parang plastic pa rin.
Mas malambot ng konti. Mm-hmm.
At ito,
Anong feeling?
ito parang medyo rubber nga siya, no? Parang, oo nga po, parang rubber ba?
Parang smooth, silky.
Opo, smooth siya.
Round two.
Okay, A J, try naman natin siyang amuyin.
Okay, sige. Ito, amoy natin muna yung hindi ako plastic na biobag. Mm, ito parang may scent po siya, no?
Mm.
Itong uh, plastic na ordinaryong ginagamit. Ito, wala.
Wala.
Walang amoy.
Ito.
Ito po yung... Parang wala rin.
Oh, wala rin siyang amoy.
Parang ako, <laughs> hininga ko lang yung amoy ko dito.
<laughs> Hininga ko lang yung hangin.
Oh, hininga ko lang yun.
<laughs>
Parang, ako, ako yun eh. Pero mga ka-Luciferkada, yung amoy nito, hindi siya yung masakit sa ilong. Kundi, maaamoy mo talaga na parang very organic talaga siya. Round three. Miss Nikki, ano naman yung pinagkaiba niya sa mga ordinary plastics when it comes to, when it comes to capacity?
Ah, definitely pagdating sa capacity yung mga regular plastics, no, kaya niya talaga mas mabibigat kasi as mentioned kanina na ginawa talaga siya para ma-withstand yung iba't ibang, ah, environmental scenarios. Pero pagdating dito sa cassava bag, engineered siya to disappear. So, syempre, pagdating sa weight capacity, hindi niya kaya yung kasing bigat ng mga plastic. Ah, kaya ang nire-recommend namin is yung mga lightweight hanggang three kilos, four kilos, mga five kilos lang.
Ayon kay Miss Nikki, isa ito sa factor bakit nakipag-ugnayan sila sa D O S T Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development o D O S T P S H E R D. Ito'y upang matulungan sila na ma-enhance ang loading capacity ng kanilang biobags. But at the same time, ma-maintain ang pagiging compostable nito at eco-friendly.
Dinevelop namin yung film para mas, ah, tumaas yung kanyang tensile strength. So, na-improve namin yung strength nito from dati nasa three kilos, naging four kilos na siya.
Ang mga ordinary plastics katulad nito, alam natin mga ka-Luciferkada na pwedeng tumagal ng hundreds hanggang thousands of years bago ma-decompose o mawala sa ating mga buhay. Di ba? Pero alam nyo ba, itong ating uh, mga biobags or yung cassava bag natin ay pwedeng matunaw. Paano ba yun, Miss Nikki?
Yes, tama ka dyan. So, meron tayong dalawang options. Number one, gagawin natin, tutunawin natin yung cassava bag. So, dahil functional pa naman to, kumuha na lang tayo ng maliit na portion ng bag. So, ayan. Okay. Pakita natin kung paano siya matunaw in a matter of minutes. Ay, ikaw pala mag-ano. Ayan, so makikita nyo, anong nakikita mo dyan? Nagsishrink na siya.
Opo.
So, ideally, yung water temperature natin nasa sixty degrees Celsius para mas mabilis siyang matunaw.
Ayun na siya guys, oh.
See? Nawala. Kasi, gawa siya sa starch.
Normally, yung tanong sa amin, paano po pag umulan? Eh di matutunaw siya. So honestly, hindi naman siya agad-agad matutunaw, lalo na kung syempre malamig yung water, no? Kung mainit yung ulan, meron bang mainit na ulan? <laughs> Pwede siyang mag-melt. Pero marami din naman na kaming clients na gumagamit nito for years na, na nababasa, nauulanan, okay naman siya.
Mm-hmm. Isa pa sa paraan upang i-dispose ang cassava biobags ay ang pagsasagawa ng composting.
So, pwede tayo mag-bokashi composting, pwede tayo mag-composting pit, depende kung ano yung kaya nyo gawin sa households nyo or sa establishments nyo. Kami naman, uh, kaya namin pinopromote yung paggamit ng cassava biobags, pag-develop and innovate ng iba't ibang resin, no, gamit ang mga natural resources na mahanap natin sa Pilipinas, para magkaroon tayo ng alternatibo. So, lagi natin isipin bakit ba tayo nagkaroon ng problema sa plastic kasi halos lahat ng tao nag-switch to plastic, no? So, same with paper, pag halos lahat tayo nag-switch to paper, uh, mahirap din yon kasi mas marami tayo puputulin na puno. Uh, Syempre, uh, water intensive din yung pag-produce ng paper. Uh, same with plastics, okay lang naman gumamit tayo dun sa talagang kailangan makagamit ng plastic. Pero, Uh, magkaroon tayo ng balanse dun sa pag-utilize ng resources na meron tayo. Kaya namin ini-introduce itong bagong innovation.
Up next,
Mahalaga ngayon ang citizen science o paglahok ng komunidad kasi kailangan na maging aware sila o malaman nila na merong existing ano na problema. Mahalaga ngayon ang citizen science o paglahok ng komunidad kasi kailangan na maging aware sila o malaman nila na merong existing ano na problema. Ang mga plastic na ating itinapon sa ating kapaligiran ay maaaring makakaapekto sa ating katawan at balang araw maaari natin itong pagsisihan.
hindi maitatangging malaki ang naidulot ng kaginhawahan ng plastic sa ating buhay. Pero lahat ng sobra, masama. Aantayin pa ba nating malubog tayo sa dagat ng basura? O sisimulan na natin ang paggawa ng paraan upang mabawasan ito? Nasa iyo ang sagot, mga ka-DOSTv Barkada. Kaya naman samahan niyo ako muli sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako si A J Castro. At ito ang ExperTalk.